Hi guys, para sa mga baguhan, ito na aking tutorial ngayon guys. Ito pala guys, yung mga paghalimbawa nagtatask kayo sa mga agency nyo, dito kayo pupunta guys. At para sa mga baguhan, sa mga babae, dito kayo uupo sa kulay dilaw na to or gold. So sa mga lalaki naman, dito kayo uupo sa gray. Kasi pag once na pumupo ka doon sa pambabae, yung duration nyo hindi tatakbo. So ayan na nga guys, kaya dapat pakatandaan nyo kung saan kayo uupo. So ito naman guys, pag nakatapos kayo mag paoras ng isang oras, pupunta kayo dito sa kung saan nyo i-claim yung inyong reward. So ayan na yung tatlong dot dyan, makikita nyo na mayroon ng tuldok na pula, ibig sabihin pwede nyo nang i-claim yun. So i-click nyo lang yun, then reward doon, click. Tapos ayan na nga guys, sa mga pwede pang gustong kumuha ng mga free coins, ayan, fireworks. Guys, pwede nyo yan i-click and then dadalhin kayo doon sa ibang, at saka, hindi lang yun guys. Pag naka-ano pala kayo tasking, huwag nyo gagawin yun kasi sayang yung oras nyo. Pag once lang na may free time kayo. So ayan na nga guys, ito naman itong makikita nyo na to guys. Ito naman ang kung halimbawa gusto nyo mag-gamble. Yan ang i-click nyo, pupunta kayo sa Lucky. Then i-click nyo yung Lucky, then pili kayo ng presyo dyan kung magkano ang inyong itataya. Then pag once na nanalo kayo, swerte nyo guys. Biglang dadami ang inyong mga points. So ayan na nga guys, pag once na natapos yung tasking nyo, doon pa lang kayo pwedeng makipag fireworks. So ayan na nga guys, ayan ito para sa mga baguhan lang talaga to. Itong idinemo ko sa inyo. So ayan na guys, pag natapos kayo na, pwede na. Pag natapos nyo na guys, pwede na ninyo nang i-end. So ayun na guys, thank you for watching.